Let's go.
Good morning, mga kalapatid. Ayan ang ating breeder. Ang laki ng kanilang anak, oh. Ang laki ng diferensya. Ang kapatid niya, tingnan niyo mga kalapatid, napuril yung kapatid, oh. Paano, bigas na lang yung kinakain nila mga kalapatid. Kawawa talaga yung mga kalapati natin dito. Tapos ngayon mga kalapatid ay may itlog na naman sila. Doon sa nag-comment sa atin para daw hindi dumami, tanggalin natin yung mga itlog. Huwag na natin silang paitlogin para naman ay hindi sila dumami. Namomroblema kasi tayo mga kalapatid pag madami na sila, kaya yan, susundin ko kayo kasi kayo yung follower ko eh, kayo yung nagko-comment, kaya dapat ang i-comment nyo talaga mga kalapatid ay helpful para hindi ako magkamali at hindi ako mabash ng mga kaibigan natin dahil umaasa lang ako sa mga comment nyo mga kalapatid. Ayan. Kung ano yung comment nyo, yun lang rin yung aking gagawin mga kalapatid. Pero yung sa mga humingi ng kalapati ay hindi ko pa yung magawa dahil nga nandito tayo sa Saudi Arabia. Hindi natin mauwi ito sa Pilipinas mga kalapatid. Pero yung mga itlog nila mga kalapatid ay itatabi muna natin. Malay mo, di ba? Itlog na yun. Yan. Kagabi lang, ay kagabi lang sigurado ito mga kalapatid kasi kahapon wala pa ito sila eh. Ikaw na maglimlim sa itlog ng nanay mo. Ah, hindi na natin papisain yan eh. Kapatid mo yan eh. Pero nililimliman mo naman. Oh. Ano ba yan? Ito yung nag-itlog natin, oh. Ito yung ama pala ng nag-itlog natin ngayon. Oh. Sa mga humingi ng kalapati dyan, ako, pasensya na talaga. Oh. Kung ito? Iran, yan oh. Iran. Iran yun mga kalapatid. Inalis natin yung itlog niya mga kalapatid. Kasi nakita ko habang inaayos ko pa yung ano, yung anak niya ang nakayupyup, baka magkaroon ng similya. Alisin natin mga kalapatid. Laki nito. Laki ng anak na mga kalapatid. Tingnan niyo yung anak ko. Oh. Nasip-sip-sip pa siya pero nasiyap-siyap pa siya mga kalapatid, pero may itlog na naman yung kanyang nanay. Ang laki nito. Oo, wag na lumabas, wag na lumabas. Diyan na kayo, diyan na kayo. Sama-sama kayo diyan. Ito naman yung babae niya mga kalapatid. Oh.
May itlog na naman uli eh. Pangalawang itlog niya siguro ito. Oh. Hinihiwalay na natin mga kalapatid yung itlog niya, tinatanggal natin kasi ayaw na natin dumami. Tayo nahihirapan mga kalapatid kapag dumami. Kaya ang gawin natin, yung mga itlog nila, itabi na lang natin ang itabi. Hindi natin alam kung magpipertil sila pagdating ng oras. Swerte. Tingnan nyo mga kalapatid, kahit tinapay sa kakanin lang yung ginawa natin, bigas, ang taba-taba niya. Dahil nga pag magpapainom tayo, meron tayong hinahalong turmeric. Ayan oh. Ayan singsing niya mga kalapatid oh. Ito naman Saudi, KSA. Iran saka KSA yung ating pinagmix. Kaya ang ganda ng anak nila mga kalapatid. Talagang pang-international sana, kaso lang wala tayong pantubos ng passport. <laughs> Wala tayong pantubos ng passport kaya <laughs> wala. Local pa rin siya mga kalapatid. Ayun lang, thank you for watching. Bye bye. Sama-sama na kayo dyan ulit. Inayos ko lang kasi madumi na yung inyong bahay. Bye bye.